Bali kasama po natin ngayon si Ma'am ano po?
Job.
Ma'am Job po ng dito po sa may Pioduran.
Barangay.
Pagawaan po ng tinapa.
Hmm.
Ito yan ay ano, unang step na po.
Opo, parang ganito ang first step.
Bali papakuluan.
Pakuluan. Tapos,
Tapos yan, pagkatapos pagpakuluan, ano yung gamit na tubig dyan, ma'am?
pupunta rin. Maalat po. Yung ano, ga, oo mo po, malinis na ano.
Ah, tubig dagat. Uh, yung tubig dagat na mismo para di ka na magdadagdag ng asin na po.
Opo, para, para may konting asin, konti lang para wag po siyang maalat.
Ah, ah, may konting asin pa naman po. Tapos ma'am, pagkatapos po,
Dadalhin siya dito para iayos. Ganito ang kalalabasan.
ito na yung mga pinakuluan, ano po.
Opo.
Tapos, yan na po.
Yan, gaganyanin niya siya. And pagkatapos, pupunta doon para kaunting, para kaunting, ida-dry ng kaunti.
Tapos ma'am, diretso dito para dadry ng konti.
Opo.
Ayan, dadry ng konti. O, mabilad, diretso na dito sa smoking.
Pero sa smoke.
Ay, ano nga po tawag dyan, ma'am? Parang smoke o papausukan.
Mm, opo, is pausok.
Yan, ang gamit na ano niyan, ma'am, ano?
You know, kusot at tinatam.
Yung, yung kusot, yung tinatab sa mga kahoy.
Parang ito lahat. Ito, ito po, ito. Ito ang mga gamit niya.
Ayan ang gamit. Ah, opo. So, yung mga ano sa kahoy, mga...
Opo.
Pagkatapos niyan, ma'am,
Ganyan na.
yan ang kilalabasan.
Ang kinalalabas.
Ito na yung finished product. Ano po?
Opo. May malalaki siya. Ito po yung malalaki.
May mga malalaki, may maliliit.
Ito ang tawag dito, lawlaw.
Ah, ito yung lawlaw.
Opo. Yung malalaki.
Lawlaw.
Iyon, lupoy, yung maliliit.
Ah, yung lupo ang tawag po nito.
Lupoy.
Lupoy.
Opo.
Ito naman po yung lupoy. Dito ma'am, magkano ang kilo dito pag wholesale?
Pag wholesale po, ninety yata ang kilo niya.
ninety.
Opo.
Doon sa ano ma'am?
Same size, same, same price lang yun po.
Ah, pares din dyan.
Opo.
ninety pesos din pares po.
Mm-hmm. Nagwa one hundred din yan kung mahal ang kuha sa galing dagat.
Ano nga yung ano ma'am? Ano yung tindahan nyo dito?
Aurea.
Aurea Dried Fish.
Opo.
Ah, kung ano po, kung bibili po kayo ng mga dried fish, dit, kahit tinapa, dito lang po sa Aurea Dried Fish.
Right.
Address ma'am?
Uh, Barangay five, Purok one. Ay, Purok two.
Purok Pioduran, Albay.
Pioduran.
Malapit lang po sa may fish port. Ah, yan o, kitang-kita yung port.